Video recording has started. Shutter button. Double tap to activate.
So ayan mga tropa ko, no? Um, magandang hapon sa inyo lahat, no? So, ang vlog naman natin ngayon, patungkol naman ito kay Rain Orian, no? Sa dati kong naging kaklase ng dalawang taon lang. Grade two tsaka nung grade nine, no? <clears throat> So, nung grade two, mga tropa ko, two thousand sixteen, na una ko siyang nakilala, ah, June two thousand sixteen, ah, first section namin sa grade two noon, dalawa sila o tatlo, tatlo sila, tatlo sila ni Aaron, si Maripolin, tsaka siya, no? Tatlo sila ng kaklase ko ang, ah, pinabibili ko sa kantin o kaya si ano, si Aaron lang mismo, yung lalaki namin kaklase. Halala ko si Rino Rian nung grade nine. Minsan nga hino, nag-holding hands kami dalawa eh. Mga tropa ko eh, ah, nung nasa grade nine na kami, ah, September, mga tropa ko eh, maalala ko, um, nagkita-kita din kami, mga tropa ko eh. Pero nung August twenty-nine, nagkita rin kami. So, masakit pa na ito mga tropa ko eh. December three, nagpaalam sa akin. So, nangyari to twenty twenty-three mga tropa ko eh. Nangyari yon, ah, December three, nagpaalam sa akin. Nagchat siya na, Kuya Gab, sabi niya sa akin mga tropa ko eh, pasensya ka na kung hindi na kita magiging kaklase sa Monday, December four. Sabi ko, bakit kako? Lilipat na ako ng ano, ibang school. Sabi ko, saan kako? Sabi niya, sa Bulacan-Bulacan daw. Sabi ko, ah, sa Bangbang. Sabi niya, oo daw. So, banggitin ko lang mga tropa ko. Ang Bulacan-Bulacan, mga tropa ko, ito yung part ng, ah, Obando, Bangbang, Perez, Taliptep, ah, Pulilan, Kalumpit.
Ayun mga tropa koy. So, alam nyo mga tropa koy, ano eh, uh, malungkot. Pero may kapalit naman na may kapalit naman na siya sa ano ko. Ako, may picture kaming dalawa. Kaso pag tinititigan ko yun, minsan na ano ako, nalulungkot ako mga tropa ko, no. Naalala ko pa siya. Hanggang ngayon nga eh. Kahit nga na may, may iba na akong kaibigan, siya pa eh. No? So hindi ko siya ipag-ano, ipagpapalit na kaibigan. Kasi hanggang sa habang buhay nandito na yan eh. Alam niyo mga tropa ko, kung mag pag meron na kayong bagong kaibigan ulit, yung mga dati niyong kaibigan na luma, ah, uh, anuin nyo pa rin sila. Halimbawa, meron kayong uh, outing, tawag-tawagan nyo rin sila. Kaya nga kami, buong pamilya eh. Mas maganda sa buong pamilya, kasama pati buong tropa. Yan. Ako mga tropa ko eh, no? Ah, uh, minsan, pag nag-outing kami nila Papa, tuwing buwan ng April kasama yung mga kapatid niya, plano ko pa nga dapat gusto ko isama yung buong kaklase ko nung ano eh, mga grade, grade high school eh. Plano ko yun dapat eh. Eh ang layo ng bahay nila. Yung iba sa Deka, yung iba dyan lang sa may Pandayan, Estevera. Yung iba dito naman sa may Taliptip, Obando, Bangbang. Ang taga-Bangbang talaga mga tropa koy, si Rain Orian, yung dati kong kaklase ng dalawang taon, no? Ah, uh, Rain Orian kasi, balik tayo sa kanya, no? Marami kaming mga memories niya na napagsamahan. So, mamaya makikita niyo yung picture naming dalawa, masayang masaya kami nung grade nine. So, nagpi pinicturan ko siya mga tropa koy, October three, twenty twenty-three mga tropa koy. Hindi ko malimot-limot sa utak ko yun. Andun pa rin. No? Hanggang sa maalala ko na, hindi ko na mapigilan. Talagang ano mga tropa koy, sayang-saya ako pag kasama ko na eh. Pagkausap ko na talagang happy-happy ako. Hindi ko ano, hindi ko maiwasan na maisip lahat ng mga memories namin na magkasama kami nun. Siyempre, Junior high eh. Grade nine, grade ten, hanggang ano yun. Ang junior high kasi mga tropa ko eh, seven hanggang ten. Tapos senior high, eleven to twelve. Lahat na yun mga tropa ko eh, no? So, uh, kung may mga kaibigan kayong ano, naalala nyo mga tropa ko eh, kung meron kayong naging kaibigan na babae na nakasama nyo hope nung grade nine, hopefully, uh, puntahan nyo sa bahay nyo o sa bahay nila. Ako nga, plano ko nga puntahan ko si Rain pag may ano eh. Kung may driver lang ako eh. Wala akong mahanap na driver. Dapat nga sa aming mga ano eh, may sarili kaming tagapagmaneho eh. So, doon yun sa ano pa, mga tropa ko eh. Doon yun sa may Bangbang Bulacan Bulacan. Ang Bangbang Bulacan Bulacan kasi, ito na yung part ng Taliptip Perez, Obando. Bulacan Bulacan na. So, yun lamang mga tropa ko yun, no. Uh, in-update ko lang sa inyo si Rain Orian, yung dati kong kaklase nung grade nine, tsaka nung grade two. Dalawang taon lang ang pagitan nun. twenty sixteen to twenty twenty-three. So, naalala ko pa. So, wala pa ako nagiging balita kay Rain Orian. So, mamaya, ipopost natin tong video ito, itatag natin siya. I-mention natin siya. So, nakakamiss din. So, yun lamang mga tropa ko eh. Ah, maraming salamat. Magandang hapon sa inyo lahat.